Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Filipino. Ngayon ay ating tatalakayin ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit. Sa araling ito, iyong matutukoy kung ang pangungusap ay pasalaysay o paturol, patanong, pautos o pakiusap, o padamdam. Handa ka na ba? Naaalala mo pa ba kung ano ang pangungusap? Pangungusap o sentence ang tawag sa grupo o lupon ng mga salitang nagsasaad ng buo o kumpletong diwa. Ito ay laging nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa tamang bantas. Alam mo ba na may iba't ibang uri ng pangungusap? May iba't ibang uri ng pangungusap. Ang mga ito ay ginagamit ayon sa layunin ng pahayag. Narito ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit. Pasalaysay o paturol, patanong, pautos o pakiusap, at padamdam. Pangungusap na pasalaysay o paturol o declarative sentence. Ito ay uri ng pangungusap na nagkukwento o nagsasalaysay ng pangyayari. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tuldok. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap na pasalaysay o paturol. Ang mga bata ay masayang nanonood ng telebisyon. Kami ay nagsisimba tuwing linggo. Mabilis tumakbo ang aking alagang aso. Ang aking bag na pula ay bago. Si nanay ay naglalaba. Ang mga pangungusap na ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tuldok. Pangungusap na patanong o interrogative sentence. Ito ay uri ng pangungusap na nagtatanong o naghahanap ng kasagutan. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tandang pananong.
Narito ang mga halimbawa ng pangungusap na patanong. Anong paborito mong kulay? Anong aklat ang binabasa mo? Kailan ang susunod mong pagsusulit? Mayroon ka na bang susuotin sa iyong kaarawan? Sino ang sasama sa field trip? Ang mga pangungusap na ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tandang pananong. Pangungusap na pautos o pakiusap o imperative sentence. Ito ay uri ng pangungusap na nag-uutos o nakikiusap. Sa pakiusap na pangungusap ay gumagamit tayo ng mga salitang pwede, maaari ba, o panlaping paki. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tuldok. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap na pautos at pakiusap. Kunin mo ang aking sapatos. Linisin mo ang iyong silid. Pakipulot ang aklat sa sahig. Pakisara ang pinto at mga bintana bago ka matulog. Gawin mo na ang iyong takdang aralin. Ang mga pangungusap na ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tuldok. Pangungusap na padamdam o exclamatory sentence. Ito ay pangungusap na naghahayag ng matinding damdamin o masidhing emosyon. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at ginagamitan ng bantas na tandang padamdam. Narito ang mga halimbawa ng pangungusap na padamdam. Wow! Ang ganda ng tanawin! Naku! Nakalimutan ko ang aking proyekto sa bahay. Aray! Natapakan mo ang aking paa. Tulong! Ang bata ay nadapa! Galit ako sa iyo. Ang mga pangungusap na ito ay nagsisimula sa malaking titik at ginamitan ng bantas na tandang padamdam. Tandaan, ito ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit.
Pangungusap na pasalaysay o paturol. Pangungusap na nagkukwento o nagsasalaysay at ginagamitan ng bantas na tuldok. Pangungusap na patanong. Pangungusap na nagtatanong at nagtatapos sa bantas na tandang pananong. Pangungusap na pautos o pakiusap. Pangungusap na nag-uutos o nakikiusap at ito ay nagtatapos sa bantas na tuldok. At pangungusap na padamdam. Pangungusap na naghahayag ng matinding damdamin o emosyon. Ginagamitan ito ng bantas na tandang padamdam. Tukuyin ang uri ng pangungusap ayon sa gamit. Ito ba ay pasalaysay, patanong, pautos, pakiusap, o padamdam? Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Saan galing ang mga damit na iyan? Ito ay pangungusap na patanong. Ang mga tao ay nagkakaisa sa kanilang layunin. Ang pangungusap ay pasalaysay. Magkano ang mga napamili mo kahapon? Ang pangungusap na ito ay patanong. Magbigay ka ng mga halimbawa ng pangungusap. Ito ay pangungusap na pautos. Maagang pumasok ang mga mag-aaral sa paaralan. Ito ay pangungusap na pasalaysay o paturol.
Pakilagay ang mga laruan sa kahon. Ito ay pangungusap na pakiusap. Kunin mo ang mga gamit ko sa aking silid. Ang pangungusap na ito ay pautos. Naku! Nawala ang aking pitaka. Ito ay pangungusap na padamdam. Pakisabi kay ate na hiniram ko ang kanyang aklat. Ito ay pangungusap na pakiusap. Aray! Kinagat ako ng bubuyog. Ito ay pangungusap na padamdam. Sagutin ang mga tanong tungkol sa pangungusap. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Paano nagsisimula at nagtatapos ang pangungusap? A. Sa maliit na titik nagsisimula ang pangungusap at wala itong bantas. B. Sa malaking titik nagsisimula ang pangungusap at nagtatapos ito sa angkop na bantas. Ang tamang sagot ay B. Sa malaking titik nagsisimula ang pangungusap at nagtatapos ito sa angkop na bantas. Anong bantas ang inilalagay sa pangungusap na patanong? A. Tuldok. B. Kuwit. C. Tandang pananong. D. Tandang padamdam. Ang tamang sagot ay C. Tandang pananong.
Anong bantas ang ginagamit sa pangungusap na padamdam? A. Tuldok. B. Kuwit. C. Tandang pananong. D. Tandang padamdam. At ang tamang sagot ay D. Tandang padamdam. Anong bantas ang inilalagay sa pangungusap na nakikiusap? A. Tuldok. B. Kuwit. C. Tandang pananong. D. Tandang padamdam. Ang tamang sagot ay A. Tuldok. Anong bantas ang inilalagay sa hulihan ng pautos na pangungusap? A. Tuldok. B. Kuwit. C. Tandang pananong. D. Tandang padamdam. At ang tamang sagot ay A. Tuldok.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.